What's up mga kasipol? For today's vlog mga kasipol, kain po tayo mga kasipol. Ito po yung aking breakfast. Adobong sitaw at with karne. <laughs> Kain tayo mga kasipol. Hmm? Sarap. Hmm? May natirang adobo. Yun na lang po aking nilagyan ng sitaw. Hmm. Napakasarap. Hmm. Ganitong luto yung paborito ko sitaw na yung lumalaban pagka kinakagat mo. Hmm. Diba? Yung parang half cook lang siya pagkaluto mga kasimpol. Ito, hindi yung sobrang luto. Yung lambot na lambot na. Na bangit na po niya. Kainin. Magkasariwang sitaw. Nag-harvest ako kanina pag-uwi ng sitaw sa likod mga kasimpol. Ah, ito na. Sariwa. At bukas naman ulit mag-harvest naman ako bukas ulit mga kasimpol. Wala na. Walang bunga. <clears throat> Pang-apat ko na itong harvest. Lima. Baka abot lang siguro anim. Hmm, dalawa pa. Dahil mayroon pang mga maliit. Iba yung sitaw dito. Pag maka harvest ka na ng limang harvestan, ano yun? Wala na yung sitaw. Nalanta.
Hmm. Hindi kaya, hindi kuwan sa atin sa Pilipinas na isang bunga. Tuloy-tuloy yung pagbunga ng sitaw. Pag sobrang init na dito, wala nang sitaw. Malalanta na. Naugos. Yung pagtanim ko ng sitaw at saka ampalaya, kasama, pero yung ampalaya ko ngayon, di pa namumunga. Pero marami, marami ng bulaklak. Hmm. Sarap. Yung gulay. Kaya may ibang kulay dito mga kasimpol. Dahil hinaluan ko pala ito ng giniling. Yung natirang ulam ng anak ko, ilagay ko lang dito. Mm. Ang dami mantika sa giniling. Ito na mga kasipol, tapos na po ako kumain. Hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat po sa inyo lahat.